Yan, hello mga ka-chubbs. Yan. Magtatahi muna po tayo ng walis tambo. So, ayan. Start na po tayo. Ito po ay semi-special. Ito po ang pagtatahi ng ating walis tambo. Ayan, i-double tahi kasi semi-special po ito. Ito po ay may kabagalan magtahi. Ito po yun, pagbabalikat niya. Nilalagyan mo na ng balikat. Ito po ay limang beses. Uh, limang, limang ulit. Hindi ko alam kung gaano katagal ang aking pagtatahi ng walis tambo. Ayan. Yung iba po kasi mabilis lang. Ewan ko ba, bakit hindi ko makasanayan yung bilis? Diba? Maganda sana, mabilis na and then quality pa. Masama, mabagal ka na, hindi pa quality. Buti na lang, mabagal po ako manahi pero quality naman, syempre. Kasi po ang aming walis tambo ay dahil sa dami na po ng gumagawa ng walis tambo, hindi lang naman po kami, ay kailangan ay may kakaiba. So yun, ang kakaiba namin talaga naman po quality ng aming gawa. Ayan. Ang regular po nito ay one hundred pesos. And then, magagamit mo po ito ay one year. Kasi meron namang maingat, di ba, sa paggamit. Kumbaga, matibay na po siya. Tapos, kung maingat ka rin sa paggamit, kasi yung iba ay yung, ano ba tawag doon? Yung walang pakundangan ba, yung kasi syempre, hindi mo naman kailangan na laging babasa ito kasi walis tambo nga po ito, hindi naman po walis tingting. Ay, yung iba, pag nakagamit, yung basta lang mailagay, walang pakialam kung siya napatungan na paglagyan ay basa, or yung winawalis ay basa. Siyempre, kahit anong tibay ng isang gamit, pag ganun, eh, useless din, di ba? Sisira rin talaga siya. May mga tao naman na kahit alam nila matibay na yung, yung isang gamit, pero sabi nga ay iniingatan pa rin nila. So yun, sure na sure ako na ito po talaga ay one year bago masira. Minsan nga hindi lang, eh. Kumbaga pudpud na. Pudpud na po itong walis. At subok na subok na po yan ng aming ibang mga customer dito sa amin sa Quezon. Ayan. Uh, ako nga po pala ay member ng MaragondonDragonGrassSlp Association. So ayun, ang aming pong pro, uh, product ay ito nga po, ang paggawa po ng walis tambo. Ayan. So, ang walis tambo po ay once a year lang po ang pag-aani. Ayan, hindi lang, kasi ito po ay uh, isang beses lang ang anihan. Kaya po, kailangan din, syempre, may alternative din na pagkakakitaan habang wala pang or hindi pa dumarating yung pag-aani. So, di ba, ang bagal ko manahi. Almost four minutes na hindi pa tapos. Samantalang yung iba, eh kasi may kasamang chismis. <laughs> Ayun. Hindi naman sa chismis. May kasamang kwentuhan. Ayan. Alam niyo naman, nag-iisa ako dito. Yung kasama ko po ay umuwi saglit at uh, may order po na walis, so kailangan maipadala po. Uh, dadalahin daw po sa Manila. Kaya umuwi muna siya. Uh, siya po ay nandito dahil kami po ay nag, uh, nagda-dryer ng may mga naani na rin po ay dahil tagwalis na ngayon, tag-ani na, ayun, may dinadryer po kami. So siya yung nagbabantay. Ayan, kasi binabigyan po kami ng dryer ng D O S T. So ayun po, ginagamit po namin siya ngayon para matesting natin kung gaano ba talaga siya kaganda ang pagkatuyo compare mo sa, sa init ng araw. Kasi before po, ang ginagawa namin is ang pagtutuyo ng walis ng tiger grass ay ano ba to? Yung ibinibilad sa init ng araw. So, three days ang biladan. Then, after three days, papagpagin mo pa yun. Kumbaga, tatanggalin mo pa yung mga bulaklak. Yung iba ay yung bulong ang tawag. Ewan ko po sa iba kung ano ang tawag doon. So, yun. Pagkatapos nun, pag napagpag mo na siya, saka pa lang siya hihimayin. Ayan, yun, yun, yun. Kinukwento ko na sa inyo yung proseso ng paggawa ng isang walis tambo. Hihimayin pa yan isa-isa hanggang sa uh, meron kaming ano yung tansyahan, pero syempre nga dahil mga bihasa na sa paggawa ng walis tambo, ayun, may sukatan. Ayan, sukatan lang namin yung ganito, yung kasi ako maliit, pero kahit naman siguro maliit yung kamay niyo, isang ganon, yung parang halos hindi mo ma-close yun, hindi ma-close na ganito, kailangan buka-buka pa. Yun. Yun ang pag, ano namin, pagsukat sa tahi, sa walis tambo na aming gagawin yun, sa regular po yun. Pagkatapos, ayun, lalagyan na ng ano po yan, ng tangkay. Ayan. Lalagyan ng tangkay para maging ganito na siya, yung may tangkay na po siya. May tangkayan. And then, pag natangkayan na po siya, yun, pagtatangkay pa lang, kailangan ay matibay. Pagkatapos matangkayan, ay lilipingan pa siya, hindi ko alam kung anong tawag. Yung unang tahi. Yung unang tahi. Yung ganito guys. Ito, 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 ito. Ito, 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 yung unang tahi. So, ito kasi ginagawa ko ay pangalawang tahi na lang. Kumbaga, pwede nga rin lang. Siguro ay yung design na lang. Yung iba nga, pwede kahit wala na siguro pag pansarili lang. Kaya lang, di ba, mas maganda kung may tahi. Yung may ganito para magandang tingnan. And then, pagkatapos pa nun, yung sinasabi ko sa inyo, binuka na yun, yung ganito. Kasi dati, bilog pa bilog pa lang siya, dati hindi pa siya nalilipingan. Pag ganito naliping na, ito na kasunod. Tinatahi na ng ganere. And then, pagkatapos nito, binabalutan, ayan, nakikita niyo na kulay blue sa tangkayan ng sticker, yun, binabalutan. And then, tatangkayan. And then, finished product na. Ganito na siya magiging itsura.
So, yun, ganun po ang paggawa ng walis tambo. Hindi siya ganun ka, ano, sabi nga ng iba, pag hindi ka matyaga ay wala rin, hindi ka rin matututo kasi kailangan mo dito ay yung tiyaga kasi ano nga, sa dami proseso. Yung tiyaga, kung paano gawin ang isang walis tambo. So, ayan guys. Nilalak ko na to, nilalak ko na. Ayan. O, diba? Halos inaabot ng ano, ng nine minutes, ito lang. Eh, syempre, may kasamang chika, diba? Para hindi kayo nainis sa, at sana ay nagugustuhan nyo itong aking sinishare sa inyo. Ayan, tapos na siya, ayan. Ayan, o, diba? Walis tambo na siya. Pero ito po ay semi-special, so lalagyan pa natin ng isang tahi. Ayan. So, design ko na kulay po ay itong white. Ayan. Bilis na lang naman po itong pangalawa. Ayan. O, diba? ten minutes and thirty-seven seconds. Ayan. Hmm. Lalong natagalan na. Siyempre, habang gumagawa, may kasama tayong chikahan. Ayan, dito po. Yan tayo eh, chikahan. Pero siyempre, nagchichika tayo, at least may natutunan kayo, di ba, na, ah, ganun pala yung paggawa ng walis tambo, hindi lang ganun kabilis, di ba? May mga proseso pa. Ayan. So, yan po. Ito po ay yung pangatlo ko ng tahi kasi semi-special nga po ere. Ayan.
Ayan, sana po ay may natutunan kayo sa aking mga pinagagagawang ito. At sana po ay kayo nai-enjoy din kahit na ako ay habang ganitong nagtatahi ay nagkukwento kung paano baga ito ginagawa. Ayan. Siyempre, ang samahan po namin ay makikita sa uh, Real Quezon. Ayan, taga Real po. Ayan, ang address po namin ay Sitio Biga, Barangay Maragondon, Real Quezon. So, ayan, dito niyo po makikita. At masisearch niyo rin po ang uh, Facebook page po ng Maragondon Dragon Glass S L P Association. Siyempre, hindi naman sa nagyayabang, eh, kami naman po ay national champion na. Ayan, nanalo po kami sa sa gawang kamay noong twenty nineteen po sa Cebu. So, yan, nag-national champion po kami. Kaya sinisigurado ko po na uh, quality po talaga ang aming gawa. Ayan, di ba ga? Di ba ba? Ayan, so, pagpasensyahan nyo na, talagang itong si Ka-Chubbs nyo, napakabagal manahi. Ay, nadagdagan pa ng kakakwento ng kakakwento sa inyo, adi, lalo nang bumagal sa pananahi, ay ano na tayo, hindi tayo kikita nito ng malaki. <laughs> Ah, diba? Pero syempre, importante kasi sa ginagawa mo ay nag-i-enjoy ka. Ayan, kumbaga, hindi rin ganun kalaki yung kinikita namin dito kasi pandagdag lang, sabi nga, at least may pagkakakitaan. Ay, sabi nga, natuto ka nang gumawa ng walis, na-enjoy ka pa habang gumagawa. Ayan, minsan nga pag talagang panahon ng tagwalis, hindi lang naman ako nag-iisa rito gumagawa, marami kami. So yun, nakaka-enjoy habang nagawa, ayun, kwentuhan, biruan, syempre huwag lang pikunan. <laughs> Kasi mahirap na, di ba? So yun, eh, pag minsan, pag pagtapos kakain, sama-sama kayo, lalo na po pag nag-aani kami, pupunta kami sa aming plantation, kasi may plantation po kami. Ayun, masaya pag kami po ay naandun, tapos mag-aani, sama-sama rin kami. Ayun, pabilisan, kasi syempre, individual, so kailangan makaisang bundle ng isang tao. So pag babagal-bagal ka, ay di, kunti lang makukuha mo. Eh kaya ako, ginagawa ko, Binibilisan ko. Ayan. At saka, ano, nakakatuwa po mga ka-chubs pag anihan namin. Paagapan. Oo. Bumubuka pa lang ang liwayway eh, sabi nga. Nagpapakita pa lang ang araw. Aba, yung iba namin kasama na andun na. Oo, ganun. Kaya, ayun, ito sa, ano, bukas, magtatagpas na kami sa aming rasaan, no, sa plantation. Yung rasaan, so yun, yung Tiger Grass Plantation. Bukas po ang schedule ng aming samahan ng pagtatagpas. Kaya, kaya lang ay nakalungkot kasi hindi po ako makakasama. So, yung anak ko na lang ang aking pasasamahin. Dahil ako po ay may importante rin gagawin bukas. Hmm. So, sayang no, dapat sa susunod na pag-aani, kasi unang ani yan, may, may pangalawang ani pa, hanggang ikatlong ani. So, ayun, pwede naman um, ating i-video ba kung paano yung pagtatagpas para makita niyo. Pero alam ko, hindi ko lang sure kung na-upload ko na rin before. Kasi dito sa YouTube channel ko, nakapag-upload na rin naman po ako ng mga uh, step by step kung paano gawin ang walis tambo. Ayan, so inulit ko lang ngayon. Matagal na kasi po yun, mga pandemic time pa po yun. So, years na. So, eto na, ngayon. Diba? At sa tinagal-tagal, ay eto, matatapos na rin ang inyong ka-chub sa pagtatahi. Ganyan po talaga. At least na-enjoy ako sa aking ginagawa habang ako po ay nagkukwento sa inyo kung paano ba tinatahi yung walis tambong ito para maging uh, matibay at maging maganda sa paningin ng mga customer. Ayan, alam naman natin na minsan kahit na anong tibay, pag pangit tingnan, hindi, hindi kaya-kaya, ano bang tawag ko? Parang hindi na-attract ang mga customer. So, kailangan ay maganda. Di po ba? Dapat maganda. Minsan kasi kailangan tingnan mo yung pagkatusok sa likod. Kasi minsan po naiipit, naiipit ba yun, napuputol. Kasi matulis po aring pang panahi.
Ayan, sa wakas, mukhang natatapos na rin. Inabot na ng ten years later. <laughs> Ayan. So, papakita natin kung anong naging resulta ng ating tinahi. Ayan. So, picture lang! <laughs> Ayan, ito na po siya. O, ayan. Ito po ay semi-special. Ayan, ito yung likod po niya. O, di ba ga? Maganda. Ayan. So, sana po ay nag-enjoy kayo sa aking pagchichika sa inyo <laughs> at panonood ng aking video. So, thank you po for watching!